Wow! Wow! Ayan na. So, andito kami ngayon sa floating market. This is not really the original kasi meron meron float, hindi original. Ito, ito yung meron kasi pinaka-old na floating market na two hours pa kasi yung biyahe from our hotel sa Bangkok. So, ngayon dito kami sa pangalawa. Second branch pala to. La, gusto ko mat ay, ito yung lemon.
Ay, ito yun na yung sinasabi ko.
Ano to? Ay, iping-iping. Parang iping.
Ah, parang iping. Tapos lalagyan siya ng chocolate na
Ah. Mag-ingat tayo kasi sa camera dito, meron ng twenty ang bayad pag ay ten baht pag nagpicture-picture. Baka makaano kami na bawal picturean or videoan. Kasi sa mga exotic food sa street kagabi, may nakalagay picture ten baht. Kasi yung iba nagba-vlog lang kasi hindi bumibili.
Ay, ayan, parang ano yun.
Ah, ang, ang galing. Parang forty baht. Dito na kami magla-lunch, guys, sa floating churba. Much again, how much? one thousand two hundred. Ah, I think it's one thousand only.
one thousand two hundred.
Mura mga taga uh, bye-bye ra.
two four. Sa ata two four.
two four.
two four or two three.
So sakay kami ng boat for like sampu kami and then one thousand two hundred baht times two, so one four ay two four yung babaya. Bakang, eh. It's okay there? Big, very big. Bakang. Bakit?
one thousand two hundred.
Excuse me. one thousand two hundred full na yon, di ba?
All, all, all.
Oh.
Ten percent.
Siguro kay mo may
Dapat dito ka sa unahan daw.
Naman si Althea.
Ayan, dyan kami sa
Isa una.
Ito ka na na makabit.
Asa uy? Uy, may buaya.
Ay, buhaya. Oh my gosh. Mga to, sa mani.
<laughs> Ah, nakatakot. Tingnan natin, nakasakay na sa bakang, wala pa.
Sige tama.
Maka, ito na yung floating boat, Beshi, Cutie Pie.
Cute. Kuya Joren, thank you for this.
Natuloy na.
Asa na sa bakang nakasakay na? Biglang lumubog eh.
Ayan, picture yan. Kaniyan.
Uy. Pay daw.
You pay the pay. Okay, smile, everyone.
Oh, tanaw sa dare, tanan. Tanaw sa. Show yourself.
Show yourself. Show yourself.
One, two, ready.
Thank you. Kapong ka.
Siyempre, pagsasakay ka rito, safety first.
Meron tayong meron tayong ito, life jacket.
Hindi na bili. Akala kasi mayroon na ka na.
Ayan na. Wow. Sawadee ka! Asa mo? Ha, Pinoy kayo? <laughs> Pinoy. Wow. Totoo kanina may buaya talaga. Hi! Traffic na po.
Ano, bakit ako?
So hands,
Kayo yung mabibigat dyan sa likod.
paatras na po. <laughs>
Kaya titinda ng buko. Tatay.
Nakabuisit yung ganito lahat vlogger. Yung wala nang marinig tapos wala na nagpipicture sa kanya-kanya.
Halata mga Pinoy yung turista, ang iingay.
Ang galing kasi yung ilog nila dito nagawa nila ng paraan para magkaroon ng income yung community. Oh, tingnan nyo naman, oh, may income sila. Ah, mga bakla. Ik, ah, ik, alo, galing dito. Ikot-ikot. Tabi ako. Yung mga bahay nila, oh, nasa gilid lang, oh.
Yung tra- Sa Hong Kong, yung taxi, ang bilis magpatakbo. Dito sa Thailand, yung tricycle, ang bilis magpatakbo. Ah! Meron kasabay. Ganon din pala sila kahit bangka, ang bilis din.
Tok-tok at saka ano, bangka parehas na mabilis.
Sabi ng dri- sabi ng driver, ah, mukha naman kayo mga isda lahat.
Ay, ang tubig mangguran.
Yung tubig ba, gakuan-kuan, gabalod-balod, oh.
Balod-balod ang tubig. Ang mga tubig like, oo.
Hala. Ang galing. Ang galing ng mga bahay nila. Ah! Thank you, Beshi, for this experience. Ay, ganito pala. Akala ko magkain-kain tayo dito.
Akala ko mabili-bili sa ano, night market. Ano pala to?
Ano to, racing pala to.
Boat ride pala to.
Boat riding pala to, hindi pala.
Hindi pala to ano, market, market.
Beshi, na-scam kami dito, Beshi.
Iba na to, oy.
Parang dadali na kami ng Malaysia nito.
Kami kapalitin ng mga canal ride, canal ride nila dito sa ano, Thailand.
Galing yung bahay nila, oh. Yan yun, yung bahay nila, oh. Ang cute.
Yung mga bahay na nandito. Sumasakay sa bangka.
Galing. Hindi, ah, meron silang dyan by land.
Daanan.
Ito lang yung parang drainage talaga nila. Ito yung kanal nila. Ang maganda lang sa drainage nila, mahat, malalim.
Pero paano ito pag nagbaha?
Ayan, oh. Parang feeling ko ito na yung pinaka ano. Tsaka yung drainage nila, meron pa sa ilalim. Ayan, no. Kaya hindi talaga siya yung tipong tataas talaga.
Ako sa
Ayan na, may tulay sila sa taas, oh.
Ah, pwede makatawid.
Ito na yung pinakanal nila na hindi nagbabaha. Dami lang orchids, oh.
Sabagay, mga kotse rin ito.
Approaching city. Ang layo pala natin, no? Ang inikot natin. Ito yung lesson dito. Ito yung um, makikita mo talaga dito na kung tutuusin, normal lang ito na tubig dito para nagawa nila ng hanap buhay. Kumikita pa yung mga um, community nila. Tapos, pwede na magbenta-benta ng ganito, ganyan. Tapos yung tubig, nagagawa nila ng paraan kahit kanal lang to or drainage.
Tapos,
Diba? Pwedeng gawing hanap buhay.
Galing. Kasi kami sa tulay, oh. Oh, di ba? Oh. Tapos wala kang makikitang basura talaga. Chill-chill lang sila. Ay! Oh, di ba? Ang cute-cute.
Nililinis, ito yung mga naglilinis ko.
Ito yung mga nililinis nila, oh.
Lawak pala siya.
Yung mga down-down. Mas maganda siguro ito pag nilagay ng mga flowers sa gilid-gilid or any. Tapos, nilagay ng ilaw sa ano, no? Clearing the tunnel. Yeah. Itlog na? Ay! Naging instant tourist spot sila, no? Sawadee ka! Hello. Mga flower. Ang galing kasi kumakaway din sila. May bangka kami kaharap. Allah. Mas mabilis na si Kuya. Ah. Eh. Yan yung boulevard ba? Careless lang ako kung gaano siya kalalim, no? Gaano kayo kalalim ba?
Lawak ng
I-vlog ta ka, mang. Bigyan kita ng five thousand ba? Ay! Patagilid na siya, te. Wala pa naman siyang ano. Dati. Alam, may kalaban.
Hi! Ayan na, finish na.
Balik na yun sila. Dito din tayo babalik.
Ayan na tayo, dyan tayo kanina eh.
Ah.
Di ba? Oh, dito tayo dumaan kanina pa. Ah, doon tayo umikot kasi lumiko. Ah, umikot na pala tayo. So, it was indeed a very, very wonderful experience. Thank you so much, Bessie. Team Barangguto, Sir Joren. Happy birthday, Sky!
Thank you, Ate and Kuya.
Thank you, thank you. Dito na, maganda picture natin dito.
Grabe, ang saya ng experience na. Sobrang saya.
Sawadee ka! Sawadee ka!
Nice sawa niya.
Sawadee ka! Hi! Hi!
Daming ano, tourist trap.
Sawadee ka!
Saya, ang saya, grabe.
Yeah! We're here!
Ito na tayo. Saya, grabe. Finally, naka-experience.
Sawadee ka! Wow! Wow! So, papunta na kami sa, ano yun, parang cherry na white. Parang cherries, no?
Here, or one.
Passion fruit, oh.
One.
One.
It's passion fruit, ah.
One ma, on ma. ไม่
Ito passion fruit, ito parang cherries. Ha?
On ah.
Let's try their buko.
โลละครับ โลละ
Ikaw, Brita ka? Pero pa isa.
Yes.
Kain kayo, ano yan?
Soybean and Kobe.
Ano yan?
I'm sorry.
Ano yan?
Taro.
Taro.
Taro? Ano yan?
Taro daw.
Si taro.
Kuan ba gabi?
Mm.
Oo. Malami siya man.
Kana may taro.
Mm.
Ang isa kuan sa bean.
Mm.
Kami kam no.